Mukabat sa kapin 100,000 pesos sa inisyal nga damyos ang natala sa BFP Jensan, humana ni Tabong Sunog kagahapod lawa sa Brook Puting Bato, Barangay Kalumpang Jensan. Sa karon padayon pang ginahimong assessment sa mga otoridad sa mas lawang nga hinungdan sa pag-ulbo sa kalayo, gawas pa nga ipasagdan nga blower kalan ang gitanao nga hinungdan sa pagkatag o paglamoy sa bayantik mga panimalay sa mong lugar. Nakita na ito na naaslay na, na na kitchen nga ito sa likod. Uh, ka asalay ka ng kalan, no? og uh, possible, gil ka na uh, mawag gisugdan sa sunog base uh, based po sa atong nakita sa mga uh, eyewitness sa lugar. Of course, kanang mga blowers na ito, no? Kung napapayaan na ito, na na nagamonitor, no? kana napaglagpot sa mga embers niya, no? Kay tungod ang area mangod sa uh, tunungan na sunog, no? Kay purupod mga mga ang uh, mga light material sa mga gamit na uh, kalibot. no it could be may mga plastic nga dito. luyo sa kamaturang daghang illegal settlers sa barangay Kalumpanga nagpahimangno na lang si Kapitan Arthur Ryan Dupalco sa mga konstituente nga magamping og ng mga butang na posibleng makamug na uh, nga posibleng makamugna og sunog ang ako lagi paabot uh, be careful magingat kita dili kung natay mga ingon nga na kay di kay, kay, kay ang ang initial nga investigate sa ato ang fire safety officer dito nga na so, uh, luto so kung natay kung hindi piaan, kay kabalugod na nga area da, mga light materials dikit-dikit ang mga balay kaya sa pahibagno na ako sa itong mga kaigsunan, lalo na sa purok, purok lower puting mato na uh, sa nasunog. Tugang pa sa BFP nga usa sa mga hagit nga ilang gisagubang sa kasamtangan ang kakulangon sa impormasyon sa katauhan panahon sa sunog. Ang ayan matod pa nga dunay kay baluang publiko sa ilang hotline aron paspas nga makaresponde. Buntag hapon nagrekurida sa Bureau of Fire Protection ang atong atong uh, fire truck mula kaw nag no mutuyok na sa usa ka barangay no unya naatay mga rekorida dito hunong hunong mi dito sa mga kwan challenge pagigahapon gihapon namo kay kung dili mamino ang, ang, ang mga komunidad sa mua no nagpaduol na gani good me Uh, nagsigi na mag-relay dito sa mga telephone numbers. Kung di sila maminaw, dili nila isave ang telephone number. Huwag yun may mahimo yun po. No? So, kailangan pag na mo siguro og uh, ana, at other na mga pamaagi, no? Uh, mag-house to house baka bag No? So, ginahimok man na na. Sa karon paday ng gihimong investigasyon sa BFP Jansan, ingon man na padayong pag-abot sa mga relief goods alang sa mga nasunugang mga residente. Alang sa kasayuran sa publiko, makita sa inyong mga TV screen ang telephone hotline og cellphone number sa BFP Jan in the heart of changing lives kini MJ Fernandez sa Brigada News Jan Brigada News